Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Impormasyon at analytical na serbisyo ay kasama mo GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data para sa korporasyon. Sa ibaba ay titingnan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi naming pag-aralan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng organisasyong pinag-aralan ng mas maingat. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Movado Group, Inc., ticker NOA. Ang pagsusuri ay batay sa data noong panahong iyon, Marso 27, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Corporation Movado Group, Inc., nabibilang sa subkategory Clothes, 87 mga kumpanya ang lumahok sa paghahambing, na kung saan ay napakakinatawan. Tingnan ang mga huling solusyon sa pagtatapos ng video. Pangkalahatang resulta para sa kumpanya, 7.5 sa 10 puntos. Ang average para sa subkategory ay 0.7 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong stock market sa pangkalahatan, maaari nating tandaan na ang average na resulta para sa buong US stock market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa score na 7.5 puntos mula sa Movado Group, Inc. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Movado Group, Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Nakikita natin na mahigit 12 buwan ang shares ng kumpanya Movado Group, Inc. nagpakita ng pagbabago ng minus 33.6%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng 2.1%. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit ang katotohanan ito ay dapat isaalang-alang. Market capitalization ng kumpanya Movado Group, Inc. ay US $0.28 bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay US $526 bilyon. Movado Group, Inc. ay may bahaging 0.053% at isa sa napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa US $0.35 bilyon, na may subkategory na capitalization na US $101 bilyon. Movado Group, Inc. bumubuo ng isang bahagi ng 0.35%. Paghahambing ng mga inookupahang bahagi ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Movado Group, Inc. sa subkategory kapag tinatasa ang stock market capitalization ay 0.053%.
Ang halaga ng libro ay 0.35%, na 560% higit sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang mga utang ng organisasyong nasa ilalim ng pag-aaral ay umaabot sa US$0.071 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pagkapitalize ng sheet ng balanse ay umaabot sa 20.3% ng kapital ng kumpanya. Puntos batay sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, mabuti, 1 puntos. Ang market price ng kumpanya sa ratio ng kita ay 11.6. Habang ang average sa subkategory ay 23.4 na 50% mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock ng kumpanya sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$24 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa darating na 12 buwan ay inaasahang magiging US$34 milyon. 42.7% mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 0.4. Ang average ng subkategory ay 1.4, na 71% mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado ng kumpanya sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$660 milyon. Ang hinaharap na kita sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$940 milyon, na 42% mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng tinantyang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 3.6%, na may average sa subkategory na 5.8%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 2.2%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.09%.
Ito ay 70% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang katotohanang ito ay sumasalamin sa kawalan ng timbang sa halaga sa pamilihan ng organisasyon Movado Group, Inc., malamang patungo sa underestimation. Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay $179,000. At para sa subkategory ito ay $307,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 41.7%. Pagtatasa ng halaga ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ay $15.4 thousand. Average sa subkategory, $13.2 thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay 17%. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng mga benta sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay US$425,000, ayon sa subkategory $227,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 87%. Pagtatantya ng bahagi ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Shares for sale account para sa 4.4% kumpara sa subcategory average na 4.9%. Ito ang pagpapahalaga ng isang maikling pisil. Tagapagpahiwatig RE 14 na nagpapakita ng antas na 41% para sa kumpanya Movado Group Inc. Sa subkategory, ang RSI level 14 na ay humigit kumulang 42%. Sa teknikal, ang mga subkategory na securities ay pinahahalagahan sa parehong paraan tulad ng pagbabahagi ng kumpanya Movado Group Inc. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$17.68. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$31.51. Ang dynamics ng kasalukuyang pagtatantya at consensus forecast ay humigit kumulang 78%. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order. Ito ay magagamit sa iyo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng pagsusuri ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at libre, link sa nakapin na komento.
Bilang resulta ng pagtatasa Movado Group, Inc. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng kalakalan para sa paglago sa presyong US dollars 17.67 bawat bahagi. Nabuksan ang deal dahil medyo mataas ang valuation ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 19.2. Ang stop loss ay nakatakda sa 16.14. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng sesyon ng kalakalan noong Abril 26, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang tinukoy na petsa. Ticker, LVA, ay magiging isang balancing sell order. Ang isang video sa pagkakasunod-sunod ng pagbabalanse ay naipublish na o naipublish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, pangunahing o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa kasalukuyang presyo. Salamat sa lahat ng nanonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets.